Love kayo ni Lord.
Kwento ng isang batang may pangarap sa buhay at ang pagtatrabaho para sa kanyang magulang ay iaalay. So, ano pangalan mo?
Christopher Galang Crisostomo Ibarra.
Wow! <laughs> Ilan taon ka na?
Magna 98 na.
Ano na?
98.
Hindi, totoo. Ilan taon ka na?
Magte 13.
Magka-13 ka na. Ano yung paninda mo na to? Ano to? Ano to paninda mo na to?
Banana Q. Biglang naging turon.
Saan ka nakatira ulit? Saan ka nakatira?
Sa USA.
Sa USA.
United Squatter Area.
Ilang taon ka na nag-umpisa na nagtinda ka?
10.
10 years old ka pa lang, pero 9 ka ngayon.
Hmm?
Ilang taon ka na ngayon?
Magte 13 na.
13. So 10 pa lang, 3 years ka na nagtitinda. Ano yung pinakamalaking nabenta mo? Lagi ka ba nakakaubos?
Hmm.
Paano ka magtinda? Kunyari, ayan, titindahan mo sila. O, titindahan mo sila. O, ano, paano mo sila titindahan? Ayan yung camera.
Ano? Bili na po kayo turon kahit isang piraso para makaubos lang.
Ano yung uniqueness ng turon mo sa ibang turon?
Sa akin masarap. Sa kanila din masarap.
Ha? Oh.
Pero sa akin may halong pagmamahal.
Ay, bongga! Galing, magaling pala ito mag-marketing strategy ba to, no? So ano yung ano, gusto mong sabihin sa ano, sa mga kabataan na meron namang kakayahang mag-aral pero hindi nag-aaral lang mabuti?
Mag-aral kayo kasi habang tumatanda kayo, patanda pa rin na patanda para... <laughs> Hindi.
Yung totoong sagot, yung totoong sagot. Siyempre, ikaw nag-aaral ka ba?
Opo.
Nag-aaral ka, di ba?
Hmm.
Eh, bakit ka nagtitinda?
Ano lang, gusto ko lang tumulong sa magulang.
Sa magulang. So, may gagawin tayong dalawa. So, di ba, ilan yan? Ilan yan?
17 piraso.
17 piraso. So, kailangan mong makakita ng 17 na person para bigyan sila ng libreng turon.
Sige.
Tapos babayaran ko lahat yan. Okay? Okay ba tayo doon?
1K to lahat, ha?
<laughs> Akala ko ba magkano lang, Andrew? 255 lang. Grabe ka naman. Gagawin kong 300 pesos para may baon ka.
Sige, okay.
O, sige, ganito. Ngayon makikita ka doon. Kailangan sasabihin mo sa kanila, sa mga tao, love ka ni Lord.
Love ako ni Lord.
O, hindi, sa mga tao na nandun. Hello po, love po kayo ni Lord, sa inyo po ito. Okay?
Eh, di bebenta ko ulit sa kanila.
Hindi, bibigay mo lang libre. Tapos ako magbabayad.
Ah, libre lang.
Oo.
Eh, di may... Yung kapag binigay ko sa kanila, may bayad din 5 piso para, eh, paano yung pagpagod ko pag-abot?
Kaya nga gagawin kong 300.
Oh, sige.
Bakit pagka binenta mo ba ito, may libre pa yan? May pera ka pa makukuha? Yun lang, pinagbentahan mo.
Hmm. Meron pa. Kasi kapag 50 binigay nila, tapos dalawa lang binigay sa akin, eh, sukli.
Ah, ganun pala yun. So gagawin natin 300, ibigay mo to sa mga tao, okay?
Sige.
Okay ba tayo doon?
Okay.
Yung mga nandito lang, abangan mo.
Wait lang, kakain lang ako, Nova. Nagugutom na ako.
<laughs> Ah, sige, kailangan mo lang
400 muna, kulang pa yung 300.
Ay, Diyos ko po, Mariosep.
Pamasahe ko lang yung ano na yun, yung sobra.
Ha?
Parang pamasahe ko lang.
Eh, wag na nga natin ituloy ito.
Hindi, joke lang. Hindi ka naman biro eh.
<laughs> Okay, so yun ang ano mo, challenge mo. Bigay mo yung lahat, bibigyan kita ng 300. Tamam? Okay? Okay. Ready ka na? O, gusto pa kumain ng Nova?
Mamaya na.
Sure ka? Lalagay ko tong mic sa'yo, ha? Baka itakbo mo to.
Hindi. Magkano ba yan?
<laughs> Hindi, joke lang. Nakakonekta sa cellphone ko. So, kahit saan ka pumuntang lupalop ng mundo, makikita at makikita kita. Ready ka na?
Ready?
Okay, dyan na.
Okay.
Sige.
1, 2, 3, go. Bye-bye.
Go, bye.
Te, sa inyo na lang po. Hindi po ako magpapabayad. Sa inyo na lang po. Libre na. Sige, libre po. Kuhanin niyo po. Hindi po, kuhanin niyo po. Sige po. Sige, ayaw niyo po. Sige, salamat po. Te, kuha po kayo dalawa dito. Ito. Te, ito po. Dalawang turon po. Hindi po, libre po ito. Hindi ko po binibenta. Sige po. Okay lang po. Ito, te po. Sige po, ito po. Hindi po, hindi po. Hindi ko po binibenta ng ano. Ng libre lang po ito. O, ito. Hindi, te, oh. Hindi po, hindi po, ito. Hindi, ito, te. Ito. Te, boss. Sa inyo na lang, oh. Libre lang to. Hindi, hindi. Sige, okay lang. Kuha ninyo. Oh, ito. Ba. Hindi, kuhanin mo. Hindi, kuhanin mo na. Hindi, kuhanin mo na. Hindi, kuhanin mo na nga. Hindi, hindi, hindi to binibenta. Libre lang to. Hindi, okay lang. Oh, ito. Dito ko ilalagay, ah.
Kuya, puno to, kuya.
Sige, oh.
Kuya, hindi na, hindi, wala.
Sige, okay lang. Salamat po. Thank you. Bye-bye. Kuya, gusto mo? Hindi, hindi ko binibenta. Libre lang. Oh, sige, oh. Hindi, libre lang to dito.
Kakain lang namin eh.
Hindi, tsaka libre lang to. Di naman to binibenta, oh.
Sige, kuya.
Sige, salamat. Kuya, sa inyo na lang po. Hindi po, libre po ito. Hindi po ito binibenta. Okay lang po. Sige, salamat. Okay lang po. Salamat po. Hindi, okay lang po. Te, sa inyo na lang po. Hindi po ito binibenta. Binibigay lang po ito. Ayaw niyo po. Thank you, thank you. Hey na lang. Ah.
Bigay niyan, sino?
Hindi, ako na lang. Sige, pinamimigay. Kahit wala na ako kitain. Okay na yun. O, kuya, oh. Sa'yo na lang.
Ah, sige.
Kuya, sa'yo na lang.
Akin na lang. Baka may ano to ah.
Hindi. Nay, gusto niyo po, oh.
Ayaw ko.
Sige, sa inyo po, Nay. Hindi, tanggapin niyo po ito. Love kayo ni Lord.
Ay, hindi. Binibenta mo yan eh.
Hindi.
Ayun ang pera, oh.
Alayan.
Ha?
Alayan.
Uuwi ka na ba?
Hmm.
Baka may lason to.
Hindi. Ala.
Ay, ito oh.
Hindi.
Ha?
Hindi, okay na.
Ha?
Hindi, wag na po.
Ah, talaga?
Ah, lugi ka na.
Hindi yan.
Tita, upo na po kayo dito.
Ote po. Ito po. Hindi. Pa. Sa inyo na lang po ito.
Ano po ba yan?
Turon.
Wait, yung parang kayo yung binila namin dun sa ano, harap ng, ay, all day?
Hindi po ko yun.
O, ata yun eh.
Ah.
Libre talaga?
Ah. Te, sa inyo na lang po ito.
Huwag na po.
Hindi. Libre lang po ito.
Wala akong pera eh.
Walang bayad to.
Huwag na po.
Hindi, wala po.
Marami po kasi akong bibit-bit eh.
Hindi, wala pong bayad to.
Huwag na po.
Promise po, wala pong bayad. Ito po.
Huwag na po, di ko po kasi ano eh.
Hindi po, ito po, ito po.
Huwag na po.
Ito po.
Huwag na po.
Ito, dito po.
Baka mamamantsahan ko eh.
Hindi po, ito po. Ayaw niyo po. Ayaw niyo po talaga. Kapingin na lang ba? Sige, thank you.
Okay, very good. Kamusta? Sinabi mo ba ang love sila ni Lord?
Hmm.
Ah, maririnig ko yun dito pag hindi. Naka-mic ka.
Yung iba, hindi ko nasabihan. Nakalimutan ko eh.
<laughs> So, anong experience pag nagtitinda ka?
Masaya din naman.
Tapos, anong feeling na nakakapagbigay ka?
Masaya.
Masaya. Yun yung gusto kong ipa-feel sa'yo na minsan kapag ka magbibigay ka sa ibang tao, mas maganda na magbigay ka kaysa tumanggap. Tama? At syempre sa ating mga Kenyas at Kenyas dyan, baka sabihin nyo naman, disclaimer lang, na imbes na bigyan ko yung bata is pinahirapan ko pa. Lagi nating tatandaan na walang napakadaling pera ang makukuha mo ng basta-basta. Lahat yan pinaghihirapan. At syempre, thank you so much sa mga nanonood at sa ating mga ka-OFW dyan. Isang inspiration na kwento ni... Pangalan mo? Let?
Christopher Junior S. Galang.
Ano pa iba mong apelido? Kanina?
Crisostomo Ibarra.
Yes. Ayan, thank you so much. At dahil dyan, Christopher, naubos mo tong turon mo. Yung isa, tinira niya dahil para kanino?
Akin.
Siyempre, sa'yo. Oo, dahil dyan, Christopher, magkano yung pinangako ko sa'yo kanina?
500.
<laughs> Bibigyan kita ng magkano?
Ano yun eh? 315 bale.
315 balik kasi ano, hindi pala siya 70, 21 pieces pala.
Hmm.
Pero dahil naghirap ka naman, bibigyan kita ng 500 pesos.
Thank you.
Okay? 500 pesos sa'yo.
Thank you. Eh, yung sa iba.
<laughs> Ay, ano ka mag-hi ka sa mga ka-OFW natin?
Hi, mga ko-OFW.
<laughs> Hello mga keke, sa'yo mo.
<laughs> Hello, mga ko-OFW.
Hindi, hello mga keke.
Hello, mga keke.
Ayan, thank you so much guys. Ingat kayo lagi and always be safe. At dapat maging mapagbigay kayo sa kapwa. I love you guys. Bye!
Bye-bye.